Atin pong ipagpapatuloy ang ating talakayan sa requirements ng Subclass 482 o ng TSS visa o ng working visa. At ngayon naman po ay ang mga requirements at the time of the decision. No? Kanina ay ating tinalakay ang mga requirements at the time of application. Ngayon naman ating tatalakayin ang mga requirements at the time of the decision. Unang-una, kinakailangan ang aplikante ay merong substantial compliance sa lahat ng mga visa na na-award sa kanya sa Australia. Dapat sumunod siya sa lahat ng mga conditions ng mga visa na iginawad sa kanya ng Department of Immigration. At ang sunod ay ang approved nomination. Kung ano ang occupation na na-approve sa kanya, dapat ito ay tumpak sa kanyang tumpak sa visa application na gagawin niya. So magkapareho ang nominated occupation sa gagawing visa application. Gayun din naman ang detalye ng aplikante ay dapat tumpak o tama sa or akma sa visa application. Ang sunod nating tatalakayin ay ang genuine intention. No? Gaano ba katotoo ang intensyon na para magtrabaho sa Australia? Ito ang tinatawag na genuine intention criteria. So, ang sinasabi sa polisiya ay ang posisyon, no? Ang posisyon na associated sa nomination ay dapat genuine at ganoon din naman na ang visa applicant's intention is also genuine. So, dapat makatugma yon. Ang position ay genuine, ang applicant's intention is also genuine. Kasi minsan, ang ilan sa <clears throat> mga posisyon, no, na ginagawa ng mga employers na nare-refuse, minsan ginagawa lang nila yung posisyon. Wala naman talagang kailangan na posisyon sa Australia o yung kanyang business, wala naman talagang kailangan, ay minsan nagkakaroon ng problema kung nag-create ka lang ng position na yon. Dapat sa inyong organizational chart, meron talaga na kailangang posisyon at hindi mo lang siya kinreate. At yung isa, at ang iba namang criteria, yung applicant's intention. No? Gusto mo ba talaga na mag-work? Ikaw ba talaga ay mayroong skills, qualification, and experience para sa position na yan?